Noong bata pa ako, eh talagang pihikan na ako sa pagkain. Oh, luto na ang pananghalian natin. Nay, anong ulam? Ginisang gulay. Ano ba yan? Hindi naman ako kumakain yan. Huwag ka nga maarte dyan. Alam mo bang madaming nagugutom ngayon? Pasalamat ka pa nga at may nakakain ka pa. Di naman po sila mabubusog kapag kinain ko yan. Aba, at namimilosopo ka pa talaga. Pagsabihan mo yung anak mo at pag ako hindi nakapagpigil, yan ang igigisa ko. Hoy, kumain ka na dyan. Kaya ang payat-payat mo na eh. Hindi ka kumakain ng gulay. Ah, payatot, payatot, ha.
Ah, payatot, payatot, ha.
Kumakain ka pa ba? Eto na po, kakain na. Wala na ako ibang pagpipilian nun kundi kumain kasi baka mamatay ako sa gutom eh. <laughs> Wala bang piniritong isda dyan? Kung hindi kalabasa, eh minsan, ampalaya naman yung niluluto ni nanay nun. Nay, ano yung niluluto niyong ulam? Ginisang ampalaya. Ano ba yan? Gulay na naman ang ulam. Wala po ba kayong alam na ulam maliban sa gulay? Pinaglihi naman yata sa sama ng loob tong ampalayang niluto niyo. Ang pait. Huwag ka nang magreklamo. Kumain ka na. Ubusin mo yan ah. Eh, ang pait talaga. <laughs> A few inches later. Ibabahog ko na lang to sa aso habang hindi nakatingin si nanay. Ang pait kasi. Hindi ko kayang kainin. At saan ka pupunta? Ay, Nay. Bumalik ka dun sa lamesa at kainin mo yan.